Trigo. Yun ang pangunahing damo na mahirap patayin kasi, yung trigo. Tsaka sumunod, television, tsaka yung Salay maya. Eh, ang pinakamatindi nga yung trigo. Kaya yun ang yung gusto kong masolusyonan kung paano mamatay yung damo na yan. Tungkol naman doon sa bagong tuklas kong triplex, talagang nasubukan ko siya kung gaano kabisa. Dahil nakitang-kita mo yung damo na may ilang dahon na. Pag binomba mo, eh sa loob lang ng 3 araw, makita mo talagang lanta na siya. At pag pinatubigan mo, nalulusaw na siya. Kaya mainam yung kuwan, yung triplex. Eh, ang naging experience ko nga, nung maggamit ako ng triplex, nawala yung damo, natural, aanay ko ng maganda. Dahil wala nang kalabang ano, yung pagsipsip ng pataba.
BASF. We create chemistry.